Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa Stone Map. Ayon dito sa kanyang komento na ito, siya ay humiling na ako ay gumawa ng isang video tungkol sa Stone Map o mapa sa bato. Para sa mga baguhan, ang tangi nating nalalaman ay ang mga karaniwang mapa na iginuhit ng mga sundalong Hapon sa mga tela. Ngunit may ilan sa mga sundalong Hapon ang mas piniling iguhit ang kanilang mapa sa mga bato. Dahil kung ito ay kanilang iginuhit sa tela, maaaring ito ay mauwi lamang sa pagkakumpiska. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ang mga stone map o mapa sa bato ay karaniwan nating matatagpuan sa mga malalaking bato na may patag na bahagi. At sa patag na bahagi ng bato ay dito nakaukit ang isang mapa. Base sa aking mga karanasan, ang mga stone map na aming naengkwentro ay nakaukit ito sa ilalim ng nakataob na malalaking bato. Sa aking sariling opinyon, sadyang inukit ng mga sundalong Hapon ang mapa sa isang patag na bahagi ng malaking bato at pagkatapos ay sadya nila itong tinaob. Ang dahilan kung bakit nila ito tinaob o binaliktad ay para hindi masira ang kanilang inukit na mapa. Kaya sa ating pagsusuri at pagkalap ng mga marka sa paligid ng lugar, kailangan din nating itaob ang mga kakaibang batong ating nadadatnan para suriin ang ilalim ng mga ito. Sapagkat ang mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay hindi lamang natin ito matatagpuan sa ibabaw na bahagi ng mga bato.
Ang mga ito ay maaari din nating matagpuan sa ilalim. Kapag tayo ay nakahanap ng nakaukit na mapa sa isang bato, kailangan natin itong suriing mabuti kung ito nga ba ay sadyang inukit ng mga sundalong Hapon o gawa lamang ng ating kalikasan. Sadyang marami talaga sa mga baguhan ang nabibiktima ng mga marka o mapa na pawang gawa ng ating kalikasan. Ako ay dumaan na rin dito at nakaranas ng maraming pagkakamali. Ngunit sa bawat pagkakamali na ito, tayo ay natututo. Ang sunod ay basahin natin kung ano ang ipinapahiwatig ng nakaukit na mapa sa bato. Ang kagandahan sa mga stone map ay tinutukoy nito mismo ang naturang lugar na kinalalagyan nito. Hindi tulad ng mga mapa na nakaguhit sa mga tela kung saan ay kailangan pa nating hanapin ang tamang lugar. Mas simple na rin ang pagbasa sa mga stone map kung saan ay mas madali itong maintindihan kumpara sa mga mapa na sadyang iginuhit ng mga sundalong Hapon sa tela. Kapag nagawa nating basahin ng tama ang ating natagpuang stone map, agad nating matutukoy ang saktong lugar kung saan tayo mag-uumpisang maghukay. Ngunit sadyang bihira lamang talaga ang makaengkwentro ng stone map. Dahil kung nahanap natin ang stone map, masasabi kong ito ay isang shortcut kung saan ay mapapadali nito ang ating paghahanap sa tamang kinalalagyan ng nakatagong deposito sa lugar. Hindi na natin kailangan pang dumaan sa iba't ibang mga marka na siyang dahilan para ating ikutin ang buong paligid ng lugar bago natin matukoy ang tamang lugar na ating huhukayin. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon.
Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod: Zandro Real, Rolando Zabala ng Leyte, Janja Lorina ng Mindanao, Explorer Treasure Vlogs ng Cebu, Isagani Coloso ng Mindanao. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.